Alright, mga tropa, saglit lang yung ulan, pero ang lakas. At kita niyo naman yung baha, oh, sa kalsada. Alright. <laughs> Oh. Dahil sa sobrang lakas ng ulan, binaha. Malalim na dun sa inyo? Malalim na dun, oh. Ah, nakuha mo? Tingnan niyo sa kapitbahay namin, mga tropa. Binaha. Saglit lang man yung ulan, pero malakas. Inabot ng tubig? Binaha dito sa kapitbahay namin sa harap ng shop ko, mga tropa. Ayan, mga tropa natin yan, oh. Alright. <laughs> Alright, mga lubog. Kita niyo, mga tropa, binaha dito lang sa tabing kalsada. Ayan. Ayan, oh, pinasok na ng tubig, oh. Tinambakan na yan, pero inabot pa rin sila ng tubig. Saglit lang yung ulan, pero ang lakas. Tapos ganito na nangyari. Binaha. Ito yung mga manok, oh. Buti may bahay sila sa mataas. Ito lang hindi nalulunod, yung mga pato. Oh. Pero patuloy pa rin yung ulan ngayon. Tapos sila nag-harvest ng mais. Ayan, oh. Inabot ng ulan. <laughs> Ay, mga tropa natin dun, oh. Natawa sila. <laughs> Alright. Tapos dito sa amin banda, oh, yan. Inabot din ng tubig. Baha. Lakas ng tubig, oh. Alright, mga tropa, magwashing ka na. <laughs> Wah, wah.